Nananawagan ng dalawang security guard ng isang subdivision sa Malabon na sumuko na, sasan, na sana ang mga anilay ng hold-up sa isang convenience store sa Maynila noong nakaraang linggo. Naimbitahan kasi sila sa presinto matapos silang ituro na kahawig umano ng mga suspect na nakuna ng C C T V. May news to go si Haji Rieta.
Matapos maipalabas sa G M A News ang C C T V footage na ito ng pang-hold up sa loob ng isang convenience store sa Maynila noong nakaraang linggo, isang tawag ang natanggap ng Homicide Division ng Manila Police District mula sa isang concerned citizen.
Napanood niya sa Channel seven yung uh, isang video footage kung saan mayroong robbery in progress. May isang may personalidad dun sa subdivision nila na kahawig dun sa ano, na at sinabi niya na, "Sir, uh, pakicheck, baka makatulong sa investigasyon niyo."
Kaya naman kagabi, nakipag-ugnay na ang Manila Police sa Northern Police District upang maimbitahan ang nasabing kahawig mula sa C C T V footage. Unang-unang sinagawa ang surveillance kung saan kinunan ng larawan ang dalawang security guard sa isang executive subdivision sa Malabon. Pinaghambing ang mga larawan mula sa C C T V footage at tila di sila nalalayo sa mga suspect sa pang-hold up. Kaya naman inimbitahan ng mga otoridad ang dalawang nakilalang sina Jose Ray Roland at Randy Malanum.
For verification lang to.
Ayan yung ano mo, oh.
Ah,
Yung pinat na mata mo ito, oh. Ayan oh. Ayan oh, tingnan mo oh. Ayan, nakikita mo yun?
Hindi naman nahirapan ng mga otoridad na kumbinsihin sumama ang dalawang security guard. Mula Malabon, dinala sa Manila Police District ang dalawa. Gate nila, hindi sila mga suspect na nakunan ng C C T V.
Kahawig lang namin siguro yung ano, kaya eh, wala, wala akong masabi doon, sir.
Iwan ko, sir, bakit? Uh, kung eh, naka-duty lang kami doon sa kwan. Iwan ko kung may galit sa amin yung mga tao doon o ano.
hindi pa natin sila kinukonsidera na suspect. Not unless na may magturo sa kanila at may maglink sa kanila na isa sila dun sa grupo. Suspect, hindi sila suspect.
Kaya naman panawagan nila, sana lumitaw na ang mga tunay na salarin.
Dahil wala, wala pang nagtuturo sa kanila.
Kung sino mo yung gumawa nun, susuko na lang, susuko na lang kayo kasi kami ang nadamay tuloy sa mga ano, sa pinagagawa ng mga taong yun.
Mananatili muna sa Manila Police District ang dalawang security guard habang hinihintay pa ang mga testigo sa pang-hold up. Haji Rieta, G M A News.
Yung mga sarili nila.